For today's video po, mayroon po tayo ditong Karuza OC. Yung 200i. Ito po ay hindi pumasok yung kambyo ng segunda. Binaklas na po namin to. Di ko po nabidyoan yung pagbaklas kasi mahirap. Yan po, tinanggal po namin lahat ng gulong. Ganyan po mangyayari pag binaklas yung makina, pag binaba yung makina ng karosa nyo. Yan po. Yan po yung kanyang block. Paka layo ng distansya ng ano, stud mo. Push rod din to, push rod. Yan po. Kita nyo, layo na agwat. Atin po malalaman kung bakit di pumasok ang cambio. Yan po, yung bearing po dun sa loob. Eh, dyan yan, dyan na side na bearing. Na nasira. Nagka sira lahat. Ito po yung ano niya, sigunyal. Taas na stroke. Saka 63 din yung ano na. Ano ito? Piston. So ayun, third gear niya wala na. Lapit na mapudpud. Masyado nang malalim yung taman, sira. Yun po. Yun.